Mukhang nanalo ang United States of America sa kahilingan nito kay Benjamin Netanyahu na huwag atakihin ang nuclear facilities ng Iran kung sakaling ito ay gumanti na. Dahil kahapon lamang ay ibinalita ng CNN at kinumpirma mismo ng Israel. Ayon sa kanila, sasabihin raw nila sa United States of America na hindi nila aatakihin ang nuclear facilities ng Iran maging ang oil sites nito, kundi ang Iranians military lamang. Pero ang tanong, mga kaibigan, may katotohanan kaya ito? Dahil nangako kasi ang Israel na kanilang tatargetin ang nuclear facilities ng Iran at halos araw-araw ito ang ating naririnig mula sa Israel. Marami ang mga nagtatanong, hindi kaya drama lamang ito ng United States of America at Israel upang maisakatuparan ang pangako ng Israel na ang kanilang gagawing pag-atake sa Iran ay lethal, precise at surprising? Dahil sa ganitong pahayag ni Benjamin Netanyahu, tila magiging kumpiyansa ang Iran na doon sila magfo-focus sa kanilang military bases dahil nga sa pahayag na ito na iyon ang tatargetin ng Israel. Kung baga, masosorpresa na lang ang Iran kung sakaling ang atakihin ng Israel ay iba sa kanilang mga sinasabi. At ano naman kaya marahil ang iniisip ng United States of America kung bakit ayaw nilang ipaatake sa Israel ang oil facilities at nuclear facilities ng Iran? Narito ang dalawang rason. Ayaw ipaatake ng United States of America ang oil facilities ng Iran dahil maaaring magsanhi ito ng inflation sa buong mundo dahil ang Iran ay isa sa mga major supplier ng oil worldwide at dahil dito ay magmamahalan ang mga produkto sa merkado. Baka meron pang possibilities na madamay ang Pilipinas dito. At ang pangalawa na ayaw ipaatake ng United States of America sa Israel ay ang isa sa mga napakalaking proyekto ng Iran. Ito ay ang nuclear facilities. Dahil kapag ito ay ginawa ng Israel, maaaring magsanhi ito ng mas malakihang kaguluhan sa Middle East. Dahil kapag ginawa ito ng Israel, hindi mananahimik ang mga alyado ng Iran gaya ng China, Russia, North Korea at dahil dito magkakaroon ng isang napakalaking digmaan sa Middle East. At kapag nangialam na ang Russia, China, North Korea at pinagtulungan na ang Israel, hindi mananahimik dito ang United States of America, United Kingdom, France at iba pang mga allied countries ng Israel. Ibig sabihin, napakalaki ng possibility. Ito ay pagmumulan ng isang napakalaking digmaan. Kaya marahil ito ang dinedepensahan ng United States of America na ayaw ipaatake ito sa Israel.
At gaya ng aking sinabi kanina, tila nagtagumpay ang United States of America sa hiling nito kay Benjamin Netanyahu dahil kinumpirma ito ng CNN. At ano naman kaya ang nakapagpabago sa isip ni Benjamin Netanyahu at bigla itong nag-switch? Noong April, nang unang umatake ang Iran sa Israel gamit ang mahigit 300 na mga missiles, rockets at drones papuntang Israel, galit na galit noon ang Israel. At nito lang October 1, muling umatake ang Iran gamit ang mga 200 na mga ballistic missiles papuntang Israel. Mabuti na lang, karamihan dito ay napabagsak ng mga allied countries ng Israel gaya ng United States of America, Jordan at iba pa. At ang iba rito ay talagang dumapo sa kalupaan ng Israel. Nagdulot ito ng maraming pinsala. Ayon nga kay Benjamin Netanyahu, Iran has made a big mistake. At mula noon, halos araw-araw, merong palitan ng mga threat ang magkabilang panig, Iran at Israel. At naghanda ng mabuti ang Israel upang magsagawa ng paghiganti sa Iran at kasama sa kanilang hit list ang nuclear facilities nito. At bakit naman kaya kailangang atakihin ng Israel ang nuclear facilities ng Iran? Ayon sa mga eksperto, upang maramdaman ng Iran ang hagupit na ganti ng Israel, kinakailangang atakihin at sirain nito ang nuclear facilities ng Iran. Dahil kung ito ay gagawin ng Israel, mararamdaman ng Iran ang kahirapan at ito ay bunga ng kanilang ginawang pag-atake sa Israel. Of course, ang proyektong nuklear, billion dollars ang pinag-uusapan dito. At kapag ito ay nawasak ng Israel, mararamdaman ng husto ng Iran ang ganti ng Israel. At maliban pa riyan, ang pagkasira ng nuclear facilities ng Iran, maaaring magligtas ito sa maraming buhay ng mga Hudyo dahil ang Iran ay number 1 ngayon na kalaban ng Israel. At ang dahilan kung bakit isinilang ng Iran ang mga militanteng grupo sa Gaza na Hamas, Hezbollah naman sa Lebanon, Houthis naman ng Yemen ay upang kalabanin ang Israel. At ayon nga sa slogan ng Houthis, God is the greatest. Death to America, death to Israel, curse be upon the Jews, victory to Islam. Nais nila na mabura ang Israel sa mapa. At ito rin ang dahilan kung bakit ang Iran ay sumusuporta sa mga militanteng grupo. Ito ay dahil sa Israel. Kaya nga tinawag ito na proxies dahil sila ang haharang sa Israel kung sakaling ang Israel naman ay umatake sa Iran. Kaya pala, ang ginagawa ngayon ng Israel ay pinupulbos muna lahat ng mga militanteng grupo na nakapalibot sa kanila. Kaya kung ating pagmamasdan ng mabuti ang nangyayari ngayon sa Lebanon, kahit na marami na ang nagpapatigil sa Israel, ay patuloy pa rin ito na pinupulbos ang Lebanon dahil nga dito karamihan nagtatago ang miyembro ng Hezbollah. At ang Hezbollah ay pinakamalakas na militanteng grupo ng Iran. At maliban na masasalba ng Israel ang kanilang lahi, Kung kanilang masisira ang nuclear facilities ng Iran, hindi na rin magiging threat sa Middle East ang Iran. Nangangamba rin ang maraming bansa sa Middle East dahil sa nuclear weapon manufacturing ng Iran dahil maaaring mag-dominate ang Iran sa Middle East dahil meron na silang panakot. And of course, hindi papayag riyan ang Saudi Arabia. At ang Saudi Arabia, mga kaibigan, ay isa sa mga rivals ng Iran. Ngayon, totohanin kaya ng Israel ang kanilang pangako sa United States of America na hindi na nila aatakihin ang nuclear facilities ng Iran at maging ang oil nito, kundi ang military bases lamang ng Iran? Marami ang mga nagdududa sa pahayag ni Benjamin Netanyahu na hindi na nila aatakihin pa ang nuclear facilities ng Iran dahil lumabas ang mga balita na sinabi ni Benjamin Netanyahu na sila pa rin ang magdidesisyon kung paano nila aatakihin ang Iran. Pero kahapon lamang, ibinalita ng Reuters na sinabi ni Benjamin Netanyahu, "We listen to the opinions of the United States, but we will make our final decision based on our national interests." Ito ang matinding pahayag ni Benjamin Netanyahu. Pinupunto nito na sila pa rin ang masusunod kung paano nila aatakihin ang Iran. Ang katotohanan, walang magagawa ang United States of America kung paano aatakihin ng Israel ang kanilang kalaban. At kung magkataon, hindi ito ang unang pagkakataon na ang Israel ay hindi naniniwala sa United States of America. Katulad na lang ng ginawa ng Israel sa Hezbollah. Maraming beses na nananawagan itong si Joe Biden na ihinto na ng Israel ang kanilang pag-atake sa Lebanon. Pero ano nangyari? Nagpatuloy pa rin si Benjamin Netanyahu. At ang problema, mga kaibigan, kahit na meron ng warning ang United States of America sa Israel, patuloy pa rin na sumusuporta ang Estados Unidos sa Israel. Katunayan, inaprubahan pa nito ang billion dollars na mga armas na isusupply sa Israel. At ito nga ang pinakabagong isyu, mga kaibigan, binalaan ni Joe Biden si Netanyahu na huwag atakihin ang nuclear facilities ng Iran. Pero kahit na may pahayag si Benjamin Netanyahu na sila pa rin ang masusunod kung anong klaseng pag-atake ang kanilang gagawin sa Iran, nagpadala pa rin ang United States of America ng karagdagang troops sa Israel at ito ay upang i-operate ang advanced na anti-missiles. Ito yung THAAD at ito ay i-ooperate ng 95 hanggang 100 katao. Naglalayon ito na protektahan ang Israel mula sa ballistic missiles ng Iran. At hindi lang ito, nais daw ng Amerika na maprotektahan ang mga Amerikano na nasa Israel. At kung inyong papansinin ng mabuti, sa aksyon ni Netanyahu, sa aksyon ni Joe Biden, tila may drama na nangyayari. Parang ganito, mga kaibigan, Posible na talagang ayaw ni Joe Biden na atakihin ng Israel ang nuclear facilities ng Iran. Pero may plan B ito na kung sakaling gawin man ng Israel ang pag-atake sa nuclear facilities ng Iran, meron na silang air defense system na inihatid sa Israel at ito nga yung THAAD. Kung baga, alam na rin ng United States of America na talagang gagawin ng Israel ang kanilang plano. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa usaping ito? Ipaalam ang inyong mga opinyon dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At saka, baka pwedeng makahingi ng kaunting pabor, mga kaibigan. Pa-subscribe naman ng channel na ito, ang Usapang Banal, para maging updated ka sa ating mga susunod na uploads. At sa ating mga kababayan sa buong mundo, lalo na sa Israel, Iran, Saudi Arabia, Lebanon, mag-ingat po kayo dahil ang sitwasyong ito ay talagang hindi na biro. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.